Ito ang lumang parke na may nakatagong lihim. Lihim na dapat nating tuklasin. Kaya samahan niyo ako dito na mag-explore.
Kinikilabutan ako dito, mga ka-idol. Hello mga ka-survival, magandang gabi na naman sa ating lahat. Ayan, binabati ko kayo ng isang napakagandang gabi. Kaya ayan guys, papasukin natin tong isang napakahantid na lumang parke sa loob ng sementeryo guys. Kaya ayan, binabati ko si Ate Steph Betgan, Ma'am Linda Cortez, Ma'am Mami Nice, ayan, Ma'am Jocelyn Albiar, Ma'am Alay Sami, Ma'am SSI ko, Ma'am Aga Aret, at Sir Bernie Sanggo, Sir Marol Napoles, ayan. Yung iba mga idol, isusulat lang natin sa screen. Kaya ito na, samahan niyo ako ngayon ngayong gabi. Pag may nahagip yung camera natin mga ka-idol, pwede kayong mag-comment dyan. Ayan, medyo nakakatakot talaga dito guys. So nakikita natin. Ayan. Last time guys, parang napasok na ito ni Real Ghost TV mga ka-idol. So katabi ito ng napuntahan namin na cemetery mga ka-idol. Ayan, yung nag-live kaming dalawa guys. May ano pala dito. Parke, lumang parke guys. Abandonadong parke mga ka-idol sa loob. Yung katabi ng sementeryo mga ka-idol. Ayan. Ito, parang laruan to mga ka-idol. Laruan ng mga bata. So yung istorya dito guys, yung mga kwento dito. May mga nagpaparamdam daw dito guys tuwing hating gabi. So yun yung pinagtataka ko guys, bakit tuwing hating gabi talaga sila lalabas. Ayan, may mga lumang bahay pa dito mga ka-idol. So di natin alam guys kung anong mangyayari dito. Kung totoo ba yung mga kwento nila mga ka-idol. Ayan. Grabe ang laki ng puno. Wow. Ano yun? My God.
Ayan guys. Kinikilabutan ako dito mga ka-idol. Ayan. Nandyan. Naglalaro sila mga ka-idol. Oh. Totoo yung sinasabi nila. Try natin gamitan ng necrophonic guys. Kung mga bata ba talaga ito. Alam ko nga nandyan kayo, naglalaro. Hindi ko kayo gagambalain. Ayan. Maghahanap lang ako ng pruweba na nandito kayo. Alam ko naglalaro kayo dyan. Ha? Ayan mga ka-idol, gumagalaw guys. Try natin kausapin yan ngayon. Saan yun? Wow! Wow. Marami sila guys. Ayun oh. Ayan mga ka-idol. Gumagalaw. Gumagalaw guys. Oh, wow. Ito. Try natin kausapin. Wow. Andito. Ang dami nila mga ka-idol. Ayan oh. Hello? Tumahimik guys. Oh, hello, hello. Nandito ka ba? Ikaw ba yung nasa duyan? Ha? Anong pangalan mo? Joe yung pangalan mo. My God. Ayan na naman. Naglalaro guys, naglalaro. Marami kayo, di ba? Oh, oo daw mga idol. Ayan, hindi ko kayo sasaktan. Naghahanap lang ako ng ebidensya dito. Please? Wow, wow. My God. Ano yun? Anong please? Ha? Who you? Sino ako? Ako si Ben Survival. Oo. Hindi nyo ba ako kilala? Nakapunta na ako dito last time. Oo. Really? Oo, totoo. Kayo ba yung naglalaro dyan? Nagduduyan? Okay, so kayo yan. Okay. Marami kayo, di ba? Kasi dalawang ano yung gumalaw, tapos yun pang isa, oh. Gumalaw. My God.
Dito ba yung lungga ninyo? My God, naglalaro talaga mga ka-idol. Marami sila dito guys. Ayan. Sige lang, laro lang kayo. Hindi ko kayo gagambalain. Oo. Marami ba kayo dito? Ah, marami kayo. Sige, sige. Ayan. Salamat sa response nyo ha. Okay. May mga bata dito mga ka-idol. Ha? Hindi ko masyadong marinig yung mga boses ninyo. Parang nagrarambol yung mga boses ninyo. Alam ko marami kayo dito. Sige lang, wala akong problema. Patuloy lang kayong maglaro dyan. Ayan mga ka-idol. Oh, hindi ko kayo sasaktan, hindi ko kayo gagambalain. May konting ano lang ako. Yung katanungan lang. Wow. Oh, sige, sige lang. Mag-usap kayo. Ayan ha. Dadaan lang ako ha. Ayan mga ka-idol oh. Naglalaro talaga sila mga ka-idol. Wow. Dito ba yung tahanan ninyo? Hindi ko masyadong maintindihan yung mga sinasabi ninyo. Okay, so dito kayo nakatira. Okay. Parang kilala nila ako mga ka-idol. Ayan, may nakakilala ba sa akin dito? Sabi ko, may nakakilala ba sa akin dito? Kasi binabanggit niyo yung pangalan ko kanina.
Ayan, so hanggang dito na lang ha. Okay, so uuwi na ako. Okay, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Okay, nag-I love you pa mga idol. Ayan, oh, may pusa pa tayo nakikita guys, oh. Ayan. Ayan guys. Ayan mga ka-idol. So nakikita natin na medyo gumagalaw pa yung ano guys. Ayan. Gumagalaw mga ka-idol. Ayan. So maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa ano, pag-response, no? Ayan guys. Nakausap natin sila mga ka-idol through necrophonic mga ka-idol. Kaya ayan. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat guys sa pagsama sa akin dito. Talagang totoo yung sinabi nila guys na itong parking ito guys. Ayan. Itong parking ito mga ka-idol is medyo haunted talaga. Nakakausap natin sila mga ka-idol, no? Ayan. Medyo naglalaro pa sila, gumagalaw pa yung ano guys, oh. Nakaka-amaze talaga guys kapag ganito yung mga pangyayari guys. Ayan. God. Ayan mga idol. Grabe, na-experience to mga ka-idol. Ayan, sa lahat ng ano dyan, sa lahat ng mga viewers ko dyan, all over the world, no? Ayan, umaabot tong mga videos natin guys ng ibang bansa. Ayan, bago kayo mag-exit mga idol, paki-likes ng ano natin, paki-likes ng video natin guys para ma-recommend tayo ni YouTube sa ibang bansa mga ka-idol. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys. Mag-comment kayong lahat dyan sa comment section kung babalikan ba natin tong napaka-haunted na parke. Ayan, lumang parke guys dito sa loob ng isang sementeryo mga ka-idol. Ayan. So suggest kayo guys kung sino yung gusto nyong makakulab natin dito. At babalikan natin to guys. Babalikan natin to. At kakalap pa tayo ng iba't ibang misteryo o kababalaghan dito sa loob ng lumang parke mga ka-idol. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat mga ka-idol. Ben Survival, paki-subscribe ng mga bago dyan. Paki-hit ng notification bell para maging updated kayo sa mga susunod nating mga video guys. Kaya magandang gabi sa inyong lahat.